Why you have that hotel now? I remember you still have me too much.
Pangalawang cups ko na to, mga kadudes. Pinaluto ako ni Baba Hap ngayon. Ngayon is Friday pero may luto ako ngayon. Diba? So nagpaluto siya ng white rice and fasolia with chicken. So mamaya ko na siya lulutuin kasi kakalabas ko lang ng chicken. Frozen pa siya as in. Eto, nagkakape ang person. Pangalawang cup ko na to, diba?
So, nag-breakfast na silang lahat. Si Kunoto naman ay naglinis na ng mga room nila. So, ako naman dito nakaupo lang, Chais. Kasi tapos na yung ano ko, mga ginagawa ko. So, ang gagawin ko na lang ngayon is magluluto. Kaso nga is frozen pa yung chicken, kaya inantay ko siyang lumambot. Napansin ko ito kahapon. Hindi ko alam kung napano to. Baka nakalmot ko or natalsikan ng oil habang nagluluto ako. Kahapon ko lang siya napansin na sobrang ganyan na yung kulay niya. As in, parang ano siya, parang kalmot siya na or parang natalsikan ng oil, hindi ko alam. Kasi isang linggo na akong hindi nagputol ng kuko. Kahapon nagputol ako ng kuko nang napansin ko ito. Kasi baka ano ba, habang tulog ako, nagkakamot ako ng mukha. So ayan, hindi ko alam. Pero ayan, parang Indian na ako. <laughs> Una is pimple siya. Akala ko talaga is pimple talaga siya. Kasi meron ako, kapag meron ako, nagsilabasan talaga yung pimple sa mukha ko. Pero habang tinitignan ko siya, hindi siya pimple. Parang kalmot siya na parang natalsikan ng oil, ganun. It's 9:30 mga kadudes. Nagpaluto ng egg si Madam Damin ko para sa kanyang dinner. Gusto niya lang ng egg sandwich katulad kaninang umaga. So, ayan, magluluto tayo ng itlog. Dalawa yung nilalagay ko dahil minsan nababasag yung isa. Umalis si Baba Hot ngayon mga kadudes kasi walang tao dun sa bahay ng nanay niya. So, andito lang siya.
Why you close the hotel now? Julie, your fingers are.
Ow! <laughs> I did not touch on you!
Don't touch on me, but you slap me too much. Your fingers are very painful.
Yeah.
Ooh, I did not see. Ah, ah. Also,
So, ayun mga kadods, it's already 11. Exact 11 talaga. Ay talagang kumaripas ako ng akyat dahil nga kapag ka may marinig silang mayroon pang tao dun sa baba, maghahanap na naman yung sila ng maiutos. So, sakto naman din na pag akyat ko, pumasok din sa kwarto si Baba Hot. So, wala na. Game over. <laughs> Charis. So, yun lang mga kadods, and thank you so much for watching. Bye!